Ito na oh. Nagbabatuhan na sila, naglulukuhan pa. Ano ba yan? Ang galing-galing naman nila, no? Pero mabuti si Senator Bato. Ah, nakokontrol niya yung sarili niya.
Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan, na lagi kang palilingkuran, pamalaya mo'y papantayan, Pilipinas kong hirang.
Tatanungin kita uli, sino nag-utos na isakay si dating Pangulong Duterte sa eroplano? Sagutin mo ako ng tama.
Ah, Mister Calvo, may memo po kasi akong natanggap at, ah, na may signature, pero wala pong pangalan. Baka po si Anonymous?
Niloloko mo ako, Remulla. Huwag mo ako tawaging kalbo. Tatanungin kita uli, sino nag-utos na isakay si Digong sa eroplano. Sumagot ka.
Senator Calvo Este de la Rosa, tanungin mo si P N P de la Torre, siya po nakakaalam, hindi ho ako. Bali nakisakay lang ako sa bus.
De La Torre, sabi ni Justice Chief Remulla, may alam ka daw sa pagkaaresto at sino naghikayat na isakay sa eroplano si Pangulong Duterte.
Sa pagkakaalam ko, kusa lang sumakay sa eroplano si dating Pangulong Duterte. Sinabihan ko kasi may Coca-Cola sa eroplano. Ayun, sumakay!
Alam mo, General De La Torre, di pa ako nakabastrok ng kamukha ni Diwata. Baka ma-first time kita, umayos ka diyan kung tinatanong kita. Huwag na tayo maglokohan dito, De La Torre. Kitang-kita pa sa sinag ng araw yung ginawa mo sa ating dating Pangulo. Gusto mo pa nga siya hilahin. Tatanungin kita uli, sino nag-utos sa'yo na isakay si Digong sa eroplano? Kung di mo ako sagutin ng tama, papalitan ko yung Star General mo ng buwan.
Ah, Mister Senator, sumusunod lang po ako sa utos. Si P N P Chief Marbil po nag-utos, pinangakuan kasi ako na ipopromote kaya ginawa ko ang di kanais-nais.
P N P Chief Marbil, ikaw na naman itinuro ni De La Torre. Totoo ba na ikaw nag-utos?
Mister Senator, lahat ng kilos ni P N P De La Torre is under my jurisdiction, pero hindi ako nag-utos sa Diwata na yan, yung P C T C.
Sabi ni Diwata, ikaw daw nag-utos. Kakasabi lang kanina, di mo mabibilog ulo ko. Ano, totoo ba ikaw nag-order sa pag-aresto kay P P R D?
Oo, ako nag-utos kay De La Torre kasi under siya sa mandate ko, pero yung P C T C po, yung nag-utos sa akin, andyan sa sakanan mo, tahimik lang. Sumusunod lang din ako sa utos yung P C T C, siya po nag-order.
P C T C Group, sabi ni P N P Chief Marbil, ikaw daw ang may pakana ng lahat ng ito. Totoo po ba ikaw yung may order?
Uh, ano ba kamo? Anong order ko daw? O Ako yung may order. Ang tagal dumating ng Food Panda na in-order ko. Kanina pa ako nagugutom sa hearing na to.
Bilas! Parang naligaw ho kayo. Ang tanong ko, ikaw ba ang may orders sa pagpadala kay P R R D sa Hague?
Ay, akala ko ho pagkain na order. Pasensya na. Ang trabaho ko ay mag-coordinate pero hindi po ako ang nagutos. Si D O J Remulla po.
D O J Remulla, bilib ako sa iyo, napabilog mo ulo ko, pinapasa-pasa mo lang yung tanong ko. E bumalik sa iyo, ikaw yung may pakana. Sabi mo kanina, hindi ikaw ang may pakana, at sabi mo nakikisakay ka lang sa bus. Ano ka ba, konduktor? Na wow, mali niyo ako ha.
Ay tigil na nga natin to. Nag-aaksaya lang tayo ng oras dito, mga kausap natin mga matsing sa pader. Yung effort natin dito, napupunta lang sa wala.
Ho natin si Rodrigo Roa Duterte sa dayuhan na para bang wala siyang sariling bayan. Since when did the Philippines become a province of The Hague?
Uh, as far as uh, we are concerned, we're no longer members of the I C C.
And as non-members, can we possibly fall under the jurisdiction of the I C C?
Yes, ma'am, I think, because we, uh, under the
What's the use of signing or ratifying a treaty if it bears no weight? Salita po ang ating mahal na Secretary Jonvic na ang nagplano po rito, o yung pagkaintindi namin, itong apat na pinangalanan ang siyang nagplano.
I said it was not me. There were other people in the room, but we did not discuss any plans of any arrest.
Oh, really, huh?
And was that the plan from the very beginning?
Yes, from the very beginning.
What was, what, what, what was, and who was really on top of this? Ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito?
Ah, hindi naman, hindi naman. Uh, it was a group effort. Uh, Secretary Teodoro was there, Secretary Año was there too, and the President and I.
Sinabi ninyo na hindi kayo mag-isa na nagplano, kundi isang grupo.
There was no planning, ma'am.
Pero yun ang sabi eh.
There was, I said, hindi ako nagplano. Marami kami- Ang We were all talking about a rumor, ma'am, and that was all.
May isang grupo na nagplano. Rumor lang yon?
Yes, ma'am.
Group effort ang sabi mo eh. Pero para lamang sa kaprasong chismis, magtitipon-tipon pa yung mga sekretary ng kabinete. Nakakatuwa naman.
Call, call it what you may, ma'am.
Walang magawa.
The only information we got was the words of the former president in Hong Kong.
Sa Hong Kong.
Sa Hong Kong, ma'am.
Na andyan na.
Yes, ma'am.
Siya pang nauna, hindi kayo.
Uh, yes, ma'am.
<laughs> Nakakatuwa, ano?
Meron po tinatawag na red diffusion, blue diffusion.
May kulay ba ito? Yung pinadala sa atin, anong kulay ng diffusion?
Eh, Ito po ay wanted person diffusion.
So, walang red notice.
Hindi po siya red notice. Uh, because uh, the nature of the diffusion is...
Eh bakit si ah, Congressman Arnie Teves may red notice na, hindi pa natin na uh, nagagawa ng paraan?
Uh, hindi ko po masagot.
Ma'am, yung kay Arnie Teves ho.
Ang pagkaintindi namin, red notice din ang uh, sinasabi. Eh ngayon, lumalabas na wala kailanman na lumabas na red notice mula sa Interpol, kundi diffusion lamang.
Baka dahil sa panahon, kasi mabilis po ang paglagana, pag, pagganap ng lahat, yung, yung mga pangyayari.
So, ibig sabihin, ang katotohanan, walang red notice. Mag-ingat po kayo, you're under oath, makokontempt po tayo. Was this warrant presented to P R R D at the time he was arrested? Pwede bang uh, may sumagot? Uh, si General Torre, mukhang uh, kabisado niya, siya yung nasa video eh.
Soft copy was given to them on the tube.
Ikaw naman pumasa ng Miranda rights, hindi man lang yung prosecutor.
Yes, ma'am.
Tinikoberan mo na yung papel ng D O J, kaya sumagot ka ngayon.
I-present po namin kay uh, President Duterte na nasa two point zero.
Nabasa niya lahat, fifteen pages.
Ah.
Eh, ang bilis-bilis nung lumabas eh.
Oh. Hindi, hindi, hindi po, hindi po niya nabasa yun.
Hindi niya nabasa.
Oo, hindi niya.
Pagpalagay natin hindi siya Vice President, she is an immediate member of the family. Ang immediate members of the family, twenty-four hours pwede bumisita sa amin, nakakulong kami. Eh ito hindi pa nakakulong. Anak ito. Bakit hindi niya pinapasok?
Maliban doon, is this not a violation of R A seventy-four thirty-eight that uh, requires that you guarantee access to an attorney?
Oh my God.
Body who issued the warrant, sir.
Nasa batas yan.
On two counts, immediate family na, abogado po niya. This is bigger than Duterte. This is about our dignity as Filipinos. Ang hustisyang ipinapataw ng dayuhan ay hindi hustisya. Ito ay pang-aalipin.
Useless lahat ng hearing na ito kung hindi na po maibabalik si Tatay Digong. Kung kaya, kung kaya niyo po siyang dalhin doon in less than one day sa loob po ng trese na oras, dapat kaya niyo rin po siyang ibalik dito sa lalong madaling panahon.